Munggo, chicken curry, isda, bopis, adobong baboy. Ayan na po, and thank you po. Wow, sarap.
Bounce.
<laughs> Sasama pala. Iyan, galing ah. Ayan. So, bibili po tayo ng ulam sa labasan. At meron pong batang kasama-sama. Ayan. Basta kapag po nakita niya po na nagdamit ako, kumuha po ng wallet, ay alam na niya po na lalabas at hindi po papayag, hindi po namamayagan siya ay hindi kasama. Kaya no choice, sasama yan. Kasi kapag hindi niyo po sinama ay nagagalit.
Pwede ka mag-ano doon sa delivery na
Tuwang-tuwa kapag lumalabas ang aming Scarlett. Pero bawal bumaba dahil baka makakuha ng sakit. Munggo, chicken curry, may Shanghai, isda, bopis, adobong baboy, paa ng manok, adobo, ay ano, minudo. Ano po ito? Dinuguan. Magkano po dito sa isda?
60. Malaki po.
Isa nga po. Isa sa isda. Scarlett! Scarlett! Takot.
Ayan. So dito po kami malapit sa Catmon Integrated School. At dito po tayo papasok dahil dito po yung bandang bahay natin. <laughs> Scarlett! Ayan, so nakauwi na po tayo ng ating bahay at nakabili po tayo ng ulam na isda. Ayan, so yan po yung uulamin natin. Tapos kagabi, may natira po tayong kaunting ulam. So iinitin po natin ito gamit ang ating microwave oven. So lalagay lang po natin. Ayan. So para hati-hati na lang po kami ng ulam ni Aling Maliit, si Ate Teresa yung nagbabantay po sa ating mga alaga kapag kami ay pumapasok. So naka medium high lang po ito. And then ilalagay lang po siguro natin ng 4 minutes. Ayan. So antayin lang po natin siyang mamatay, kusang mamatay, and then ayan. Iniinit ko na po at hindi ko sure kung marunong pong gumamit si Aling Maliit ng microwave. Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. So for today's episode, it's Sunday morning. Ayan, at dahil nga na-monetize ng ating channel ay magpapamerienda tayo sa ating mga kasamahan dito, sa ating mga partner, sa ating mga trabaho.
Oh my God!
Ayan si Joms. Ayan si ano? Ayan si Dan.
CR lang po, sir.
<laughs> Nag-CR lang. Ayan, so dahil nga na-monetize tayo ay magpapamerienda tayo sa ating mga partner dito sa trabaho. At tamang-tama may malapit na Greenwich dyan. So magpapapizza tayo, paglabas mo ng Robinson, tatawid ka lang. Sa Mangkikos na lang siguro. <laughs> Tapos katabi na dito rin, may malapit lang din ng Macau. Magpapa-milk tea tayo, pizza tsaka milk tea. Kaya lang paglabas mo ng Robinson, may mas malapit din dito eh. Mas masarap, Big Bro. 29 pesos lang. So low budget muna tayo ngayon. Sa <laughs> susunod na lang tayo mag-Macau at saka mag-Greenwich Pizza. Ayan. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood dahil na-monetize na po ang ating YouTube channel.
Ayan, naka-order na po tayo ng Mang Kiko's Pizza. Ang in-order po natin ay Mang Kiko Supreme, yung tigwa 153. Ayan, tapos katabi nito ay ang Big Brew, 29.39. So order na rin tayo ng tatlo. Hindi ko sila natanong kung anong flavor, pero hindi naman sila maarte. Kaya pilian na lang natin sila. Isa nga po ano mo, milk tea, isang ano, isang cookies and cream, isang cheesecake, tsaka isang chocolate.
Size po niyan, sir.
Yung tig 39.
Cookies and cream. Tapos, cheesecake.
Cheesecake, tsaka yung chocolate.
Tapos,
Ayan, naka-order na po tayo. Ito lang po yung sa may palengke ng Francis Market, sa may tapat po ng Save More, sa tawid ng Robinson. So waiting na lang po tayo na ma-serve at nabayaran na rin naman po natin. Ayan na po yan. Thank you po. Ayan. So nakabili na po tayo ng ating milk tea tsaka ng ating pizza. Sana po ay maging masaya sila kahit low budget muna tayo. Low budget meal. <laughs> Ayan, so nakabili na po tayo ng Greenwich na pizza. <laughs> Joke lang, monkey ko lang. Pero yung Macau natin, ano lang, low budget lang. Kaya Big Brew, tigta 29. Umorder pala ako ng tatlong flavor. Ano to eh, cheesecake, dark choco, tsaka ano. Nakalimutan ko yung isa. Pili na lang kayo. Anong gusto mo? Cheesecake daw sa'yo. Dark choco. So no choice ako, sa akin yung isa. <laughs> Ayan, so merienda po tayo. Ayan, so nasa store na nga po tayo dahil hindi po pwedeng ipakita yung loob ng storage namin. Ay dito ko muna ikakat. Kakainin na namin to nang walang makakakita. Dahil bawal pong ipakita sa vlog yung ating pong loob ng storage.
So ito pala ay ano, cheesecake, dark choco, tsaka cookies and cream. Tumawid lang ako, nakalimutan ko na <laughs> isang flavor. So, ayan. Wow, sarap. Sarap po yung pizza kapag mainit. Ayan, so kain po. So ayan, at may mga pa-shoutout po tayo for today's video. Ayan. So from Rosel 11, congratulations Sir EK for monetizing your channel. God bless more revenue for your videos. Shoutout naman sir from Germany, Tina Rose. So thank you so much po Ma'am Tina for watching my videos. And then from Jasmine Casado, congrats EK. Pa-shoutout naman sa aming mahal na Tatay Jose Casado Jr. 85th birthday sa October 9. Thank you from Frisco, Quezon City. Ayan, malapit lang po ako dati dyan po ako nag-work sa Fisher Mall, Quezon Avenue, sa may Pantranco. So, happy birthday po. Advance happy birthday, Tatay Jose Casado. Ayan, thank you po for watching, Ma'am Jasmine. And then from Maria Vicencio. Wow, congrats naman EK. Nakakatuwa EK. Paki-shoutout mo naman ako from Nanay Maria of Valenzuela. Congrats. Shoutout po Nanay Marie. Ingat po palagi. From Ronnie Troilen. Shoutout po EK from Tañong Malabon. Yan. Mabuhay po Ahon Malabon. From Teresa Caures. Congrats EK. Pa-shoutout naman from Pasig City. Shoutout po. From Ronaldo Espinueva. Pa-shoutout naman EK. Ron Espinueva from Maui, Hawaii. Ayan. So maraming salamat po sa inyong panonood, Sir Ron. And then from Nenis Cocina, congrats EK, pa-shoutout naman from California. Ayan. Hello po, shoutout po. And then from Charlie, congrats po Sir EK, pa-shoutout naman po sa tita ko po dyan sa Tugatog, Malabon. Lorna Magsipok po from Nems Buaya. Salamat po. Yan, thank you so much po. Shoutout po Ma'am Lorna. And then from Mishi21, congratulations EK, well done. Shoutout naman from Richmond, Canada. From Dan Martinez, congrats sa'yo bro EK. Pa-shoutout po from Santa Maria, Bulacan. Solid Team Hitik, God bless bro. Ayan, thank you po Sir Dan Martinez. God bless din po. Ayan, so maraming salamat po ma'am. Ingat po palagi dyan sa Canada. Ayan, so that's all for our shoutout for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hello po, nakauwi na po tayo sa ating tahanan at Meron pong nagpadala sa atin galing sa ating butihing sponsor. <laughs> Butihing sponsor. Ayan, meron po tayong kaibigan sa gym sa Tondo, Manila, si Coach Ace. Ayan, so siya po yung may-ari ng ano, ng Pastilan sa Gagalangin. Yan, tama no, Pastilan sa Gagalangin. At ito po naman ay located sa Caloocan. Malapit po sa UE. Yan, sa UE Caloocan, malapit sa SM Sangandaan. So, siya nga po yung may-ari nun at wow! Nagpadala ng ano. Pwede kaya i-microwave ng nakadahon? Tanggalin na lang siguro natin, no? Ayan. Narinig ko ng tumunog. <laughs> Ting! Wow! Mabango. Kailan lang ba sumikat tong pastil? Parang ano, parang nito ko lang narinig to. Tapos parang sunod-sunod nang nakakakita ko ng mga nagko-content about sa ano, sa pastil. Ayan, so kakain na po tayo. Nakaready na po yung ating dinner. Okay na po ito. And then, again, nagpapasalamat po ako sa lahat ng sumusuporta at patuloy na nanonood sa hindi lamang po sa aking channel, kundi sa buong Team Hitik. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog. Thank you so much po. Bye-bye!
Bounce.